Pagtaas ng galit ng publiko sa gitna ng isyu ng korupsyon. Sa mga nagdaang linggo, unti-unting tumitindi ang galit ng publiko laban sa pamahalaan matapos pumutok ang mga alegasyon ng korupsyon sa ilang proyekto ng imprastruktura. Maraming mamamayan ang umaalma at nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya, lalo na sa mga proyekto tulad ng mga flood control system at road rehabilitation programs na umano'y ginamit sa katiwalian. Ayon sa mga ulat, may mga kontratang pinasok ng ilang opisyal na hindi dumaan sa tamang proseso. Ang ilan pang proyekto, ayon sa mga whistleblower, ay may ghost accomplishments o mga gawaing iniulat na natapos kahit wala pa namang aktwal na resulta sa lupa. Dahil dito, marami ang nagdududa kung napupunta nga ba sa tama ang buwis ng taumbayan. Sa social media, trending ang mga hashtag na Buwake Walang Tiwala at Minku Ayusin ang Gobyerno, tanda ng malawakang hinaing ng publiko. Maraming netizen ang nagsasabing hindi sapat ang mga pangakong reforma kung paulit-ulit namang nauulit ang parehong mga isyu ng korupsyon. Samantala, nangako naman ang pamahalaan na magsasagawa ng imbestigasyon at ipapataw ang karampatang parusa sa sinumang mapapatunayang sangkot. Ngunit para sa karaniwang mamamayan, mahirap nang maniwala. Sa bawat ulat ng anomalya, lalo lamang lumalalim ang kawalan ng tiwala at ang sigaw ng taumbayan ay malinaw: hustisya, katapatan at tunay na pagbabago.